Ay, sayang peso. Sitaw, guys. Kaya pag masipag ka, ha, guys. Dito sa provincia, guys. May ulam ka, guys. Pag ka guys, wala, guys. Ito, guys. Oh. <coughs> Yung iba, guys. Ah, malabas pa lang siya, guys. Diba, guys? guys okay, oh. so. Buhay, provincia, ni eh, Ipasabi. Guys, ito, guys. Medyo bata itong sitaw. Ito, guys, eh pa siya pwede anihin guys kasi ito guys pwede na to guys kasi nga ano na siya guys oh. guys makikita nyo guys ito guys ang haba na guys oh. sitaw <laughs> ang haba na guys ang kagandahan ng dito sa provincia guys fresh yung kakainin mo guys pag masipag magtanim ng gulay guys ayan guys oh. ayan guys Sipag-sipag lang, guys. Para may aanihin pag walang ulam. Ayan, guys. Oh. Buhay. Parang guys. Hindi, pasaway. Kunti na lang, guys. Pwede na natin tong harvesting, guys. okay so, Oh. ang oh, haba niya, guys. Huh? Kaso, alanganin, guys. Eh, kasi, kunti pa lang, guys. Oh. Kaso. <laughs> buhay for intay, in sabay guys. Yung iba guys, wala pang bunga yung ibang sitaw guys kasi nga ano pa siya guys, kakatanim na kasi yes, ni isa mga, mga ilang linggo ay mga isang buwan pa lang siguro yan guys oh. Nakikita niyo guys oh, meron dun sa baba guys. Ah, uh, pag madami-dami na yan guys, pwede na natin yung harvestin guys. Sa so, ngayon kasi guys, wala pa siyang masyadong bunga guys pag madami nyo guys pipita sila natin yun guys yun guys mga halaman dito sa probinsya guys yun lang yung kabuhayan dito guys ang pagtatanim ang buhay probinsya ni Inde So, guys, guys. Oh, -luck -luck guys. Oh. yun guys ang mga bulaklak guys yun guys yun yung binideliver doon sa Manila, guys Caga-caga lang guys. Para may nilaga guys tapos guys pag so guys oh yung ibang bulaklak guys kaya na yan siya tanggalan ng damo so. guys para malinisan guys kasi nahaluan na sya guys guys yeah, so yan na muna siguro guys for today's hours video guys buhay na naman ni Inday guys sa probinsya guys si Inday na walang magawa sa buhay Bye bye, guys. Thank you for watching, and God bless you all.